Magandang araw. Bago natin simulan ang kwento ngayong gabi, gusto ko munang itanong sa inyo. Naranasan nyo na bang mapagitnaan ng dalawang taong minahal nyo? Yung isa, kasalukuyan mong kasama pero unti-unti kang nasasaktan. At yung isa, bigla na lang muling dumating sa buhay mo. Dala ang lahat ng alaala at pagmamahal na akala mong nalimot mo na. Ngayong gabi, may isang liham tayong babasahin mula kay Gabriel, isang nurse na nahaharap sa ganitong klaseng sitwasyon. Dalawang puso, dalawang alaala, pero iisang tanong. Sino ba ang pipiliin niya? At habang pinakikinggan niyo ang kwento niya, gusto ko rin sanang marinig ang boses ninyo. Kung kayo ang nasa lugar ni Gabriel, anong pipiliin niyo? Mananatili ba kayo sa kasalukuyan kahit nasasaktan? O susugal kayo sa pagmamahal na minsan niyong binitawan? I-share nyo naman ang thoughts nyo sa comment section. Baka sakaling ang payo ninyo ang makatulong kay Gabriel sa dulo ng kanyang kwento. Huwag kalimutang i-like at i-follow ang ating page para sa mas marami pang kwentong kapupulutan ng aral, damdamin at tunay na buhay. At ngayon, pakinggan na natin ang kanyang liham. Magandang araw po. Tawagin niyo na lang po akong Gabriel, 27 taong gulang, isang nurse dito sa isang kilalang hospital sa United Nations Avenue, Maynila. Gusto ko lang pong ibahagi ang kwento ko. Baka sakaling mabigyan niyo rin ako ng kaunting payo kasi hanggang ngayon, litong-lito pa rin ako sa puso ko. Noong una, akala ko buo na ang mundo ko. May boyfriend ako. Michael ang pangalan niya. Hindi siya nurse, pero lagi niya akong sinusuportahan sa trabaho ko. Sa tagal naming magkasama, dumating yung araw na nahuli ko siyang may kasamang babae. Nang una ko siyang mahuli, sobrang sakit. Pero sa isip-isip ko, babae naman yung kasama niya, kaya baka naman friend lang. Baka ako lang din ang nag-o-overthink. Mahal ko si Michael kaya nagbulag-bulagan ako. Pinili kong huwag siyang iwan. Pero hindi pala doon nagtatapos ang sakit. Makalipas ang ilang buwan, habang abala ako sa night shift namin, bigla na lang akong napatawag sa ER para tumulong. At doon, hindi ko inakala, makikita ko si Andrew, ang ex-boyfriend kong matagal ko nang hindi nakikita. Nurse na rin pala siya ngayon at sa parehong hospital pa kami napadpad.
Nang nagkatinginan kami, parang bumalik lahat ng alaala. Ang sakit, ang saya, ang mga paano kung na itinago ko na lang sa ilalim ng puso ko. Akala ko, kaya ko siyang balewalain. Akala ko matatag ako. Pero sa mga kasunod na shift namin, sa mga simpleng ngiti niya, sa mga abot tanaw niyang pagtingin, unti-unti akong nababalik sa dati. Ang problema, may Michael pa rin ako. Hindi ko alam kung lalaban pa ba ako para sa relasyon ko o hahayaan ko nang akayin ako ni Andrew pabalik sa pagmamahal na minsan na rin naming iniwan. Akala ko, Kuya Will, pag pinili mong magpatawad, lahat ng sakit mawawala. Pero hindi pala ganun kadali. Simula nung nahuli ko si Michael na may kasamang babae, parang may pader na nabuo sa pagitan naming dalawa. Oo, sinabi niya sa akin na kaibigan lang yon. At dahil mahal ko siya, pinaniwalaan ko. Pero hindi ko na mabura sa isip ko yung nakita ko. Minsan, habang sabay kaming kumakain sa labas, nahuhuli ko siyang nakatingin sa phone niya, ngumungiti mag-isa. Minsan naman, bigla na lang siyang nagiging cold. Parang wala lang ako sa tabi niya. Ang masakit, Kuya Will, dumating ako sa punto na ako na yung nagmamakaawang maglaan siya ng oras para sa amin. Ako na yung gumagawa ng paraan para lang maramdaman ko na ako pa rin yung mahal niya. At sa bawat gabing uuwi akong pagod sa duty, hindi siya ang nagpapagaan ng pakiramdam ko, kundi yung mga alaala ko lang noon kung paano niya ako pinapasaya. Pero pinipili ko pa rin siya. Araw-araw, pinipili ko siyang intindihin. Pinipili ko siyang mahalin. Kahit ramdam ko na, sa bawat pagpili ko sa kanya, unti-unti akong nauubos. Akala ko, sapat na ang pagmamahal. Akala ko, kaya kong ipaglaban kami kahit ako na lang mag-isa. Hanggang sa isang gabi, sa hindi inaasahang pagkakataon, bumalik sa buhay ko ang isang taong akala ko matagal ko nang nalimutan. At doon ko napagtanto, Kuya Will, na minsan pala, kahit anong pilit mong buuin ang isang basag na relasyon, hindi mo maitatanggi ang sakit na nananatili at hindi mo rin mapipigilan ang puso mong hanapin ang pagmamahal na dati mo nang natikman at ngayon ay muling nagbabalik.
Gabi noon, Kuya Will, kasagsagan ng toxic na shift. Punuan ng ER, kaliwa't kanan ng pasyente. Halos hindi na kami makahinga sa dami ng kailangang asikasuhin. Pagod na pagod na ako. Hindi lang katawan ko ang bugbog, pati na rin ang puso ko. Habang abala ako sa pag-check ng mga vital signs ng bagong pasyente, bigla kong narinig ang isang pamilyar na tinig mula sa kabilang cubicle. Hindi ko agad inintindi, pero may kung anong pumintig sa dibdib ko. Paglingon ko, nandoon siya, si Andrew. Naka-scrub suit siya kagaya ko. May ID na nakasukbit sa leeg niya, may kasamang title, staff nurse. At yung ngiti niya, Kuya Will, yung bahagyang ngiti pero totoo, parang hindi nagbago. Parang bumalik ako bigla sa panahong kami pa noon. Hindi ko alam kung paano ako tumingin sa kanya. Hindi ko rin alam kung nakita niya ba yung gulat sa mukha ko. Pero bago pa man ako makagalaw, siya na ang unang ngumiti. Simpleng tango lang. Simpleng uy, na punong-puno ng alaala. Parang bumigat ang hangin sa paligid. Parang kahit saglit, tumigil ang mundo ko. Hindi na kami nag-usap ng matagal noon. Sandali lang. May duty pa kasi kami pareho. Pero sapat na yung ilang segundong titigan para magbalik lahat ng hindi ko inaakalang iniwan ko na sa nakaraan. Pagkatapos ng shift, sabay kaming lumabas ng hospital. Hindi sinasadya, nagkataon lang. Tahimik lang kaming naglakad sa hallway, parehong nag-aalangan magsalita. Hanggang sa siya na ang unang bumasag ng katahimikan. "Gabriel, kamusta ka na?" Simpleng tanong, pero ramdam ko ang bigat. Hindi ko alam kung paano sasagutin. Kasi sa totoo lang, Kuya Will, hindi ko rin alam kung ano na nga ba ako. Okay naman, yun lang ang nasabi ko. Nagsinungaling ako kasi hindi naman talaga ako okay. Ngumiti lang siya, yung tipid na ngiti na parang nagsasabing, "Alam ko, Gabriel, kilala pa rin kita." Pag-uwi ko nung gabing iyon, hindi si Michael ang laman ng isip ko. Hindi ang problema namin. Hindi ang lungkot ko. Kundi si Andrew at ang hindi ko inakalang pagbalik niya sa buhay ko.
Pagkatapos ng gabing yon, Kuya Will, hindi na nawala sa isip ko si Andrew. Minsan, habang nagra-rounds ako, bigla ko na lang siyang makikita sa kabilang ward. Minsan naman, kasabay ko siya sa cafeteria, parehong abala sa pagkain, parehong nagkukunwaring hindi nagkakatinginan. Pero sa bawat sulyap, bawat tipid ng ngiti, bumabalik lahat ng alaala. Alaala ng 2 taon naming pinagsamahan. Alaala ng mga pangarap na binuo namin noon. Si Andrew, siya yung unang nagparamdam sa akin ng kung paano maging totoong mahalaga sa isang tao. Noong college pa kami nagkakilala. Pareho kaming nursing students noon, sabay nag-aaral, sabay bumabagsak sa exams, sabay bumabangon. Mahal ko siya noon at mahal niya rin ako. Pero hindi lahat ng pagmamahalan sapat. 'Di ba, Kuya Will? Nung panahon na yon, nag-decide si Andrew na mangibang bansa. Hindi niya ako kayang isama at hindi rin niya kayang ipangako na magiging kami pa rin kahit magkalayo kami. Kaya naghiwalay kami. Hindi dahil hindi namin mahal ang isa't isa, kundi dahil mahal namin ang mga pangarap namin ng hiwalay. Masakit. Pero tinanggap ko. Akala ko, tuluyan ko na siyang nailibing sa nakaraan. Akala ko, kaya ko nang magmahal ng iba ng buong buo, kaya pinili ko si Michael. Pero ngayon, sa bawat saglit na nakikita ko si Andrew, nararamdaman ko ulit ang sugat na akala ko matagal nang magaling. At ang mas nakakatakot, Kuya Will, nararamdaman ko rin ang pagmamahal na akala ko wala na. Sa tuwing napapatingin siya sa akin, parang sinasabi ng mga mata niya, "Hindi pa tapos ang kwento natin, Gabriel. At hindi ko alam kung handa pa ba akong ituloy o mas dapat ko na bang tapusin bago pa lumalim uli." Simula nang magkita kami ulit ni Andrew, parang naging routine na namin ang mga hindi sinasadyang pagkikita. Minsan, habang nag-aayos ako ng gamot sa station, bigla siyang dadating, magpapanggap na may kailangang tanungin. Minsan naman, habang nagkakape ako sa pantry, siya rin ang darating. Daladala ang sarili niyang mug. Kunwari, aksidente lang. Pero ramdam ko, Kuya Will, na hindi aksidente ang lahat ng iyon. Hindi ko alam kung ako lang ang nakakaramdam o pareho naming ginugusto na madalas kaming magkita. Simpleng tinginan, simpleng ngitian.
Pero sa bawat saglit na iyon, parang may binubuhay kaming matagal ng pilit pinapatay. Hindi rin kami nagkakalapit ng sobra. May distansya pa rin, marahil dahil alam naming hindi tama. Hindi pwedeng basta na lang balewalain ang kasalukuyan ko kay Michael. Pero mahirap, Kuya Will, lalo na kapag may isang taong dati mo nang minahal. At ngayon, muli mong nararamdaman kung gaano ka niya iniingatan kahit sa simpleng mga tingin lang. Isang gabi, pagkatapos ng overtime duty ko, nakita ko si Andrew sa may labas ng hospital. Nakaupo siya sa waiting area, nagbabasa ng libro. Hindi ko siya pinansin, diretso lang ako sa paglakad. Pero bago pa ako makalayo, tinawag niya ako. "Gabriel, gusto mo kumain?" Napalingon ako. Sa simpleng alok niyang yun, pakiramdam ko niyaya na rin niya akong bumalik sa nakaraan namin. Ngumiti ako, mahina, tumango. At sa gabing iyon, Kuya Will, sa gitna ng pagod at ng kaguluhan ng nararamdaman ko, pinili kong sumandal muna sa isang bagay na matagal ko nang iniiwasan. Si Andrew. Isang gabi, Kuya Will, malamig ang hangin sa labas ng hospital habang nakaupo kami ni Andrew sa isang maliit na coffee shop sa tapat ng United Nations Avenue. Hindi naman kami nag-usap agad. Tahimik lang kaming dalawa, parehong nakatitig sa kani-kaniyang tasa ng kape, waring pinipilit hanapin ang tamang mga salita. Maya-maya, siya na ang bumasag ng katahimikan. "Pasensya ka na, Gabriel," mahina niyang sabi, "kung bigla akong bumalik sa buhay mo nang hindi mo inaasahan. Hindi ko alam kung paano sasagot. Kasi, sa totoo lang, hindi ko rin alam kung ano ba talaga ang nararamdaman ko. Parte ng sarili ko, masaya na nandyan siya ulit. Pero may isang malaking parte rin sa akin na nagsasabing mali ito. Dahil may Michael pa rin akong hinihintay sa bahay. Nagkataon lang naman, di ba?" Pilit kong sabi, pilit kong tinatanggihan ang kahulugan ng lahat. Umiling si Andrew. "Hindi aksidente to, Gabriel. Pinili ko na dito mag-apply. Dito sa hospital nanto." Napatingin ako sa kanya, sa mga mata niyang laging totoo, noon pa man. "Ang tanga ko, no?" Sabay ngiti niya, pilit na pinapagaan ang bigat ng usapan.
Pero gusto ko lang, kahit malayo na tayo sa dati nating mundo, makita pa rin kita. Kahit ganito na lang." Wala akong nasabi. At sa katahimikang iyon, Kuya Will, naramdaman ko na hindi lang ako ang nahihirapan. Pareho kaming sugatan, pareho kaming may dalang pagsisisi, at pareho kaming hindi sigurado kung dapat pa ba kaming bumalik o tuluyan ng magpaalam sa isa't isa. Pag-uwi ko nung gabing iyon, dala ko ang amoy ng kape, ang init ng kamay ni Andrew na dumampi sa akin saglit, at ang bigat ng tanong sa dibdib ko. Sino ba talaga ang dapat kong piliin? Ang nakaraan na hindi ko pa kayang bitawan, o ang kasalukuyang pilit kong pinanghahawakan? Simula nung gabi nagkape kami, Kuya Will, hindi na kami nag-iwasan ni Andrew. Hindi rin naman kami lantaran kung makitungo sa isa't isa. Pero ramdam ko, may hindi na mababalik sa dati naming pagitan. Minsan, habang nagdo-duty, nararamdaman ko yung presensya niya kahit hindi ko siya nakikita. Minsan, nagkakasabay kami sa pag-check ng pasyente at sa simpleng pag-abot niya ng chart sa akin, parang nagsisigawan ng mga puso namin ng mga salitang hindi namin masabi. Hanggang sa isang gabing parehong sabay ang out-duty namin, umambon ng kaunti, wala akong payong. Nakita niya akong nakatayo sa may gilid ng pinto, nag-aalangan kung tatakbo ba ako o hihintayin ko munang humina ang ulan. Tahimik niyang iniabot ang hawak niyang payong. "Hatid na kita, Gabriel." Mahina niyang alok. Ayoko sanang pumayag. Kasi alam ko, sa simpleng pagbabahagi ng payong, baka hindi lang ulan ang sumilong, pati mga nararamdaman naming matagal nang kinukubli. Pero hindi ko rin nagawang tumanggi. Sa ilalim ng maliit na payong na iyon, magkadikit ang balikat namin. Ramdam ko ang init ng katawan niya kahit malamig ang gabi. Walang nagsalita sa aming dalawa, pero parang sumisigaw ang katahimikan ng lahat ng tanong sa puso ko. Bakit ngayon? Bakit kung kailan sumugal na ako sa ibang tao saka siya bumalik? Pagdating namin sa apartment na tinitirhan ko kasama si Michael, huminto siya ilang hakbang mula sa pinto. Hindi ko pa binubuksan ang pinto pero alam kong andun si Michael sa loob, naghihintay. Bago ako bumitiw sa payong, hinawakan ni Andrew ang kamay ko. Mahigpit, parang ayaw niya akong pakawalan. "Gabriel, kung pwede lang, kung pwede lang ulit."
Bulong niya, halos hindi ko marinig. Hindi ko na hinintay matapos ang sasabihin niya. Binitawan ko ang kamay niya, binuksan ang pinto at pumasok ng hindi lumilingon kahit gustong-gusto kong bumalik. Kuya Will, paano kung hindi ko na rin kaya siyang tiisin? Paano kung kahit may iba na akong kasama, siya pa rin ang mahal ko? Pagpasok ko ng apartment, naamoy ko agad ang nilutong ulam ni Michael. Nandun siya sa kusina, nakangiti nang makita akong dumating. "Baby, sakto, kakaluto ko lang," masaya niyang sabi habang inaayos ang mesa. Ngumiti ako ng pilit, tapos nilapag ko ang bag ko sa sofa at lumapit sa kanya. Tinitigan ko siya, ang taong pinili kong mahalin. Kahit paminsan, hindi ko maintindihan kung mahal ba talaga niya ako o kung sanay lang kami sa isa't isa. Kumain kami ng hapunan, nagkwentuhan, normal lang na tagpo. Walang bahid ng duda o galit si Michael. Pero sa loob ko, Kuya Will, parang may sumisigaw. Parang may parte ng puso ko na hindi na niya kayang abutin. Kinagabihan, habang magkatabi kami sa kama, nakatulog agad si Michael. Ako, nakatingala lang sa kisame, hawak-hawak ang cellphone ko. Iniisip kung tama ba ang ginagawa ko. Ang sakit, Kuya Will. Kasi habang tinitingnan ko si Michael, na tahimik na natutulog sa tabi ko, ang mukha ni Andrew ang paulit-ulit na pumapasok sa isip ko. Ang hawak niya sa kamay ko, ang pagbitaw ko, at ang hindi ko paglingon kahit gusto kong bumalik. Kinabukasan, duty ulit kami ni Andrew. Pagkakita ko sa kanya sa hallway ng ospital, hindi ko alam kung paano ko pipigilan ang sarili kong lumapit. Paano ko pipigilan ang sarili kong sabihin, "Gabriel, ano pa ba hinihintay mo?" Pero hindi ko ginawa. Nagpanggap akong okay. Nagpanggap akong wala akong nararamdaman. Nagpanggap akong hindi ko siya gustong takbuhan at yakapin sa harap ng lahat ng tao. At sa bawat pagpanggap ko, Kuya Will, parang unti-unti akong nauubos. Kaya ngayon, eto ako, humihingi ng tulong. Hindi ko na alam kung anong tama. Pipiliin ko ba ang taong kasama ko ngayon pero hindi ko na kayang mahalin ng buo? O babalikan ko ang taong iniwan ko noon pero alam kong ako pa rin ang laman ng puso niya hanggang ngayon? Kuya Will, ano ba ang tama?
At yan ang kwento ni Gabriel. Minsan, kahit anong pilit nating buuin ang isang relasyon, hindi natin mapipilit ang puso natin na huwag makaramdam ng pagod o ng panibagong pag-asa. Ngayon, nasa harap siya ng dalawang daan. Isa, pamilyar pero masakit. Isa, matagal nang iniwan pero tila muling nagpaparamdam. Kung ikaw ang nasa lugar ni Gabriel, sino ang pipiliin mo? Mananatili ka ba sa relasyong unti-unti kang sinasaktan? O susubukan mong balikan ang pag-ibig na minsan mo nang iniwan? Gabriel, at sa lahat ng nakikinig, huwag kang matakot pumili ng daan kung saan ramdam mo na hindi ka nag-iisa. Ang pagmamahal ay hindi dapat magdulot ng pagod o pagdududa na palagi kang lang naglalakad ng mag-isa. Piliin mo yung taong pipiliin ka rin, araw-araw, buong puso. At sa inyo naman mga kaibigan, ano ang masasabi nyo? Anong payo ang maibibigay nyo kay Gabriel sa sitwasyong ito? I-share nyo sa comment section para makatulong tayo sa puso niyang naguguluhan. Comment nyo sa baba ang opinyon nyo. Baka sakaling ang boses nyo ang makatulong sa puso niyang naguguluhan. Ako po si Kuya Will, at sa susunod nating kwento, muli tayong makikinig at matututo sa pag-ibig na minsan masalimuot pero totoo. Huwag kalimutang i-follow ang page para sa mas marami pang kwentong galing sa puso. Hanggang sa muli.